Tama na, huwag ka na magalit. Patawad na. Ikis na lang kita.
Subukan mong lumapit nang ayaw mong bangasin ko yung panga mo na malaglag mga ngipin mo.
Tulad ng sabi ko, humihingi na ako ng tawad sa'yo. Hayaan mo bukas sa bukas, suplado na ako. Walang ibang makakalapit sa akin at wala na akong ibang lalapitan pa.
Yang kalandian mo kasi sa mga babae, hindi mo kayang isang tabi.
Grabe ka naman magsalita. Anong tingin mo sa akin? Sansalot sa mundo?
Kung alam lang nila ang papasukin nila, good luck! Masisira ang buhay nila sa'yo.
Mainit lang ang ulo mo, kaya ka nakapagsalita ng ganyan. Pero yung init ng ulo mo, babaybayin at sasakyan ko lang yan. Tapos sasakyan kita.
Sakyan mo yung mukha mo, hayop ka. Diyan ka magaling eh, sa kalokohan.
Masyado ka naman kasi seryoso sa buhay eh. Nilalambing na nga kita para makapagpaliwanag ako ng maayos sa'yo. Umaamin naman ako, pero pinipitpit mo pa ako. Ano bang gusto mo talaga?
Mabuti patapusin na lang natin to. Ayoko na.
<laughs> Hindi maaari.
Kapal ng mukha nito? Bakit hindi?
Ako ang nagtanim, tapos ibang makikinabang. <laughs> Ha, putang ina.
Tigilan mo na ako. Ayoko na. Umalis ka na.
Hindi nga pwede.
Sabi ng ayoko na eh. Umalis ka na.
Nakalimot lang ako. Pero hindi ako tanga. Para sayangin ka.